Anong gusto mo sa dalawa, laruan o pencil case? Anong tinda mo, ate?
Suman patuman.
Suman? Hindi ka nag-aral?
Nag-aaral po.
Nag-aral ka. May benta ka na?
Konti po.
Ah, konti pa lang. Okay. Anong grade mo?
Grade five.
Ate, magpalaro kita. Ipapili ko na lang sa'yo. Pili ka na lang kung anong gusto mo sa dalawa. Okay lang sa'yo? Okay? Sige, halika dito. Ate, nakita ko ikaw kanina. Nagantok ka? Hindi ka natutulog? Bakit po?
Para po matinda ko lahat po.
Para?
Matinda ko.
Para matinda mo? Ano oras ka nagsimula?
Mga alas kwatro po.
Alas kwatro? Simula tinda na. Kaya antok ka kanina, nakita ko sa upuan, tulog ganyan ka. Ate, ikaw lang mag-isa dyan.
Opo.
Ah, hanggang ano oras ka nagtrabaho?
Um, ah, umaga hanggang hapon.
Umaga hanggang hapon. Pag hapon, uwi na.
Opo.
Tapos ano gagawin mo pag uwi mo?
Linis po sa bahay. Na mag-aaral.
Mag-aral? Okay. Maganda yon, di ba? Nag-aral ka.
Opo.
Sige. Sobra ka masipag, ate, sa mura edad mo. Nagtinda ka, pag uwi mo, naglinis ka bahay, tapos nag-aral ka pa.
Opo.
Magaling ka talaga. Ate, dahil sa sobra masipag ka, meron ako dito para sa'yo. Pili ka na lang kung anong gusto mo. Anong gusto mo sa dalawa? Laruan o pencil case?
Pencil.
Pencil case talaga gusto mo? Bakit po pencil case?
Para po paglagay ng pencil.
Paglagay ng pencil. Ayaw mo talaga laruan, no? Maganda siya sana, oh. Ayaw? Ayaw mo talaga, hindi mo. Pencil case?
Opo.
Sige. Sige, ate. Kunin mo kung anong gusto mo. Ito talaga? Sige, ate, buksan mo.
Thank you po. Maraming salamat po. Maraming tulong po dito sa pag-aaral.
Malaki tulong para sa aral mo. Sige, basta magpaaral ka.
Opo.
Okay? Kasi nakita ko kanina ikaw nagtinda ka, sabi ko lapit ako kay ate.
Salamat po.
Okay? O, ito yung para sa aral mo. Dahil sobra masipag ka, nagtulong ka sa magulang mo. So ito para sa iyo, eh, pamaral mo, bili ka kung anong kailangan mo. Tuloy mo paaral mo para tulong mo magulang mo mas lalo pag malaki ka.
Opo.
Okay, sige. Ikaw masipag na masipag tao, sa mura edad mo, masipag ka, tulong mo magulang mo. Kaya ito para sa iyo. Okay, sige, alis na ako.